Hindi pa nagpapalabas ng mga pahayag hinggil sa panibagong pahayag ng ilang opisyal dyan sa Kamara.
Shout out! Ay, Gypsy Buddy.
Pero una nang dumistansya naman ito si Pangulong Duterte doon sa pag-uugnay sa kanya dito sa kanyang dating economic advisor na si Michael Yang.
<laughs> Dito kami sa ano. Ako naman sinamahan ni Buddy Rene Mercurio. Dito po kami sa ano,
Ika nga ng dating Pangulo na dapat munang maghain ng sapat na ebidensya at matibay na patunay ang sino man na nagkukonekta sa kanyang pangalan dito kay Yang upang maging lehitimo umano ang mga akusasyon at daanin ito sa proper forum.
sa Cabuyao. Dito sa Pulo, Dismo Road. Sinamahan ako ni Buddy kasi pumping. Pagkatapos namin dito, meron kaming ano, deliver doon sa Jollibee Foods sa Canlubang.
Narito naman ang mga bahagi ng pahayag dating Pangulong Rodrigo Duterte. I mean, if you have proof, then present it.
Shout out. Ayan, waiting pa kami ng advice kung pwede nang pumesto ron sa UGT.
Do not make a general You present proof so that I can bring it to the legal department.
Pwede nang mag-unload. May pahinga muna kami. Shout out.
Bahagyan ng mga pahayag naman ni dating Pangulong
Yo, shout out mga kadiskarte. Dito deliver namin sa Cabuyao. Ayan yung truck na dala natin. Dito kami pupwesto. Papalusutin lang muna namin yung ano. Ayan, sila Buddy, yung dalawang truck na nagkakarga. Kasi pag pumwesto kami dito, hindi sila makakalusot. Atras pa sila, di ba? Tapos nila magkarga. Tsaka kami pupwesto ni Buddy dito. Yan, shout out. Tayo lang natin matapos sila, Buddy. Two drops tayo uli ngayon. Dito sa... Saan ba yan? Sa ano? Cabuyao, tsaka doon sa ano?
Halimbawa ay tatanaw ka dahil itong mga pabongbong ay Sila na?
Calamba. Buddy Mercurio.
Gabi.
De, ano, papalisin lang to, isa pa.
Nananatili naman number 1 o level alert para sa naturang bulkan.
Kakarga pa. Yung isa nakatapos na. Shout out.
Simula pa yan noong Marso 5, kaya pinapayuhan lamang yung publiko pumasok doon sa mga ligtas na lugar at bawal na bawal pa rin permanent danger zone dahil nga sa banta ng rockfall event at sudden steam-driven o phreatic eruption.
May garahe dito ng ano, trucking. Doon Lazada ron eh, oh, doon. Diyan dati yung garahe na SKMTI. Doon sa banda ron. Dati yung trabaho ko doon.
Samantala, iniulat naman ng Philippine Navy ang firefighting technique.
Shout out! <laughs> Nag-shout out sila, sir.
25 minuto bago sumapit Alauna ng hapon. Mananatili anyang prioridad ng kanilang grupo ang mga kandidato na makikitaan ito ng pagpapahalaga sa kapakanan ng mga Pilipino.
Ito isa patapos na. Nga lang may dumating uli na isa. <laughs> Mahaba.
Nakahanda rin umano ang kanilang grupo na sumulong sa sunod na halalan kahit na limitado lamang ang kanilang magiging line-up o bahagi ng kanilang mga kandidato na latag sa paparating na halalan.
Dami kasi nagkakarga dito na ano. Mga trucking. Malakas dito eh. Ito paglabas nito, ayan. So paano siya lalabas?
Sa iba pang mga balita, binawasan ng United States Department of Agriculture ang forecast nito para yan sa pusan sa nauna nitong inilabas na projection.
<laughs> Ayan, palabas na si Buddy.
Kung maalala, umabot nga sa 4.7 million metrikong tonelada ang projection o pagtaya ng US Department of Agriculture na ang kating bigas ng ating bansa ngayong taon at sa susunod na taon.
Ako naman nagpapapak ng ano. Ayan. Ito yung binenta ni ano eh. Buddy Decatoria.
Gayunpaman, sa unang forecast ng ahensya ay maaring humigit kumulang 4.6 million metrikong tonelada na lamang ang aangkatin sa kaparehong taon.
Pinautang niya kaya ang mga tropa. Sarap.
Isa nga sa mga dahilan ng US Department of Agriculture ay ang bumagal daw na pag-angkat ng Pilipinas mula sa bansang Vietnam.
Niluto ni Mrs. Sarap. Hindi siya maalat.
Batay sa kasalukuyang datos ng Bureau of Plant Industry, mayroon ng kabuuan na 2.49 million metrikong tonelada ng bigas na dumating sa Pilipinas.
Dami. Ano na.
Nagdulot naman ng malawakang oil spill ng gasoline dyan sa may area ng Bataan.
Kaya na tayo.
Ayon niya sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, lahat ng fish samples mula po yan sa Navotas, Manila, Parañaque, Las Piñas, Bataan, Bulacan at maging sa lalawigan ng Pampanga ay negatibo doon sa oil at grease contamination.
Hindi dumating na naman. Wala nang katapusan. Atras konti.
At gayon din ang
Pwesto tayo. Yun, shout out. Dito kami sa Petron Dismo Road. Kasama natin si Sir Supervisor dito. Ang bait niyan. <laughs> Ayan. Video-video muna kami habang magbababa pa. Shout out.
Wala na doon!
Shout out. <laughs>
Out muna, what's out?
Yo mga kadiskarte. Tapos na kami mag-unload. Pinamerienda tayo nila sir dito.
Sige, no? Siupaw.
Siopao, tsaka. Sir, salamat.
Para sana all!
<laughs> Buddy.
Sana all!
Baba kami sa shoutout kayo dyan.
Hey, shout out!
<laughs> Mga tropang Cabuyao. <laughs> Salamat sir ha.
Hey, merienda lang.
Oh, kain muna kami. Shoutout! <laughs> Sir!
What's out?
<laughs> Diyan na kami. Salamat. <laughs> Ayun, babait na mga ano dito, sina sir.
Pamerinda pa ng siupaw.
Nagpamerienda pa. Ayan, tapos na kami.
Salamat sa siupaw!
Tapos na kami.
<laughs>
Punta na kami. Tapos na kami dyan sa Dismo Road. Punta na kami sa Senate Foods. Ayan sina sir. Tsaka yung supervisor ando sa loob.
Salamat sa siupaw.
Bait niya nila sir dito.
Siupaw at saka ice water.
Petron. Petron, ano?
Siupaw at saka ice water.
Pulo Dismo Road. Lamig ng tubig, tsaka sarap ng siopaw, no? Yun, shout out.
Biyahe na po kami. Salamat po sa inyo ulit, sir.
Sa Siopao.
Sa Siopao at sa Ice Cold Water. Thank you. Dito po yan sa Pulo, Dismo Road. Ang bait ng mga ano dito, crew at supervisor.
Salamat Siopao at sa Hi-Ho.
May ho, binili mo yan eh. <laughs> Biyahe na kami ni Buddy sa ano, Zenith. Yung second drop namin. Shout out. Yan mga kadiskarte, dito na kami sa Carmel Ray. Nagbabayad lang si Buddy ng ano, passway. 200 kasi may passway dito eh. Carmel Ray Industrial, yun yung office. Maambo na. Kanina grabe ang kulog, kidlat. Ayun yung mga ibang kadiskarte natin, mga truckers. Yung mga palabas na yan, nagbabayad din ng passway. Pwede kasi dito pag papasok pa lang, bayad ka ng passway or pag palabas ka na, nasa sa'yo na yun. Eh kami nagbayad na para paglabas namin ng Jollibee Foods, lalabas na lang kami dire-diretso, di ba? Yun, shout out. Yun. Si Buddy, yun, nakapila. Siya naman ang ano ngayon, tumulong sa atin. Sumama sa atin sa biyahe. Dati sinamahan ko siya eh. Ngayon ako naman sinamahan niya. Buddy Mercurio. Yun, si Buddy, nakapila na doon. Second line. Yung first line na si Buddy. <laughs> Shout out. Ayan na, shout out.
Init kubit. Oy.
<laughs> Ayan na.
Shock out pala.
<laughs> Ayan na.
Naka-shock out. Larga bula.
Pakita pa natin yan. Larga! Yo mga kadiskarte. Dito na kami sa ano, Zenith Foods. Dito yung paggawa ng Jollibee sa Canlubang. Nag-aasikaso si Buddy Mercurio na ating dokumento. Nagpapapirma, naglalag. Ayan. At tuluyan ang bumuhos ang ulan. Ang ganda sana nung oras eh, oh, para makabalik agad sa terminal. Kaso, ayan, umulan. Siyempre, pag umulan, hindi makakapag-diskarga, di ba? Eh, wala kasama sa hanap buhay, mga kadiskarte. Ganun talaga. Shout out. Yun. Palabas na po kami. Dito sa Zenith Foods, Jollibee Foods.
Oy! Tapos na.
Ayun na, oh.
Oh, uwi na. Oh, tapos na.
Uwi na.
Oh, larga na. Receive na.
<laughs> Larga na. Yun.
Larga bula.
Shout out.
Shock out.
Complete delivery.
Dan deliver.
<laughs> Done deliver.
Dan unload to sana yun, no?
Ayun.
Dan unload to.
Pabalik niya kami ni Buddy.
Sinit.
Ay, dyan pala yun. Dyan yung Leslie sa kabila, no? Di-deliver kami dati karton doon eh. Doon sa dulo. Tapos dito yung Jollibee.
Leslie.
Yun. Kami naman uwi na. Shout out.